Hello, Pisces, Pisces, Pisces. Ito ang iyong weekly reading. Alamin natin kung anong papasok na energies, blockages, or opportunities ba sa'yo. This is also a timeless reading ha, na kung kailan mo panood itong video na ito is doon pa pwedeng, baka doon pa mag-resonate sa'yo. This is also a general collective reading. So, piliin mo lamang yung mga cards or messages na makaka-resonate ka at isang tabi yung mga hindi. So, ano ang paparating sa mga minamahal kong Pisces? So, Pisces, wow! May bago kang ma-attain or ma-achieve ngayong week, no? Sa iyong buhay, earth energy, earth ailment pala, I mean. No, pwedeng matagal mong, meron kang matagal na pinlano, matagal na pinroseso, or matagal na pinag-pray, no? And ngayong week is pwedeng darating na siya. Is darating na siya. So, oh, wow. And wag lang maging padalos-dalos the moment na dumating ito, Pisces, ha? Knight of Swords. Sinasabi dito ng card is baka aksyonan mo agad or meron kang gawing hakbang agad kapag dumating ito. So, maging huminga muna ng malalim, pag-isipan, pagplanuhan, at huwag maging padalos-dalos, no, sa iyong gagawin. The moment ma-achieve mo to, baka kasi sobrang excited mo or excitement na nararamdaman mo, Pisces, is baka pwedeng ipamalita mo agad, ganun. Kaya baka mag-cause ng evil eye. No, wag ganun, no? Kaya nga, maging mindful ka sa iyong behavior, sa iyong kilos, the moment na dumating na tong achievement or attainment mo sa buhay ngayong week. O, diba? Sinasabi dito ng card, no? Tong the Knight of Swords, nakaharap siya sa the World card, no? Kung yung nakaraan is pinag-pray mo lang talaga na ito dapat yung mangyari, ito yung gusto kong ma-receive, no? Ito yung nasa isip ko na makuha ko, ganyan exactly, no? Isa, focus ka lang doon. Pero, isa, ang dami mo na agad iniisip. Pwedeng ang dami mo na agad na iniisip na eto na siya, nakuha ko na. No, eto yung gagawin ko. No, bibili ako ng ganito, Bibili ako ng ganyan, pupunta ako kay ganito, pupunta ako sa ganyan. Pwedeng, yun, no? Kaya nga maging mindful ka, nakaharap itong Knight of Swords dito sa attainment mo eh. Mag-focus ka muna doon, iproseso mo muna yung marireceive mo or matatanggap mo ngayong week, no? Huwag muna puro turo-turo, no? Oo, di ba? Kasi, alam mo, baka kasi may mga magparamdam sa'yo dahil nakikita nila na dumating na yung mga pinagpe-pray mo, potential siguro to, no, para sa'yo and para doon sa mga taong nakapaligid sa'yo. And sinasabi dito ng card na kailangan kang maging determinado, determinado na merong pagkilos, no. Ito kasi is nakikita mo ba yung The Chariot, no? Nakasakay siya doon sa isang parang karwahe, no? Car, no? And then nagpapakilos sa kanya is kanyang will and determination, yung kanyang kalooban, no? At determinasyon na kumilos. And meron, hindi kasi klaro dito, no? Meron diyang ilog or parang fountain sa likod nung The Chariot. Ikaw yan, yung tao na yan, no? Ibig sabihin nun is yung iyong emotion, no, na iisang tabi mo yung emotion mo. Sa dami ng parang ang dami, pwedeng ganito ha, ang dami ding nag-aabang siguro doon sa attainment na makukuha mo ngayong week, Pisces, dahil kaya nga sinasabi dito ng Knight of Swords na huwag kang magpadalos-dalos na pwedeng baka kasi i-announce mo agad, ganon. No? And pwedeng ang daming nakaabang, no? Na pwedeng hingian ka ng ganito, ng ganyan, no? Ang daming pabor na hinihingi sa'yo is eto, dapat alam mo yung focus mo daw, no? Nakaharap sa'yo yan eh, ito, the Chariot. Pansinin mo yung Knight of Swords, excuse me, nabubulol na naman ako. Yung Knight of Swords na card is nakaharap siya doon sa attainment mo, doon sa the World card. So, ibig sabihin, mag-focus ka lang muna doon sa mood mo or sa emotion mo na paano mo nakuha yon. Pwedeng magpasalamat ka muna, pause muna, ganon, no? Pero itong The Chariot card is nakaharap sa'yo. So, steady. Ibig sabihin yan is wag mo munang lingunin yung pwedeng gamitin ng mga tao sa paligid mo yung emotion mo or emotion nila. Pwedeng magpaawa, pwedeng Pwedeng gamitin nila yung sarili nilang sitwasyon para paboran mo sila. Ganon, no? Kasi ito, oh, ang daming, ano, nakikita mo itong tao. O, pwedeng sila yan, no, na ang dami nilang hinihingi sa'yo, may cups, oh. Cups kasi emotion yan, eh, no? Yung mood yan, eh. No, pwedeng may manghingi ng parang bahay ba, may jewelry pa yan, oh. May bulaklak, no, ganyan, no? Pwedeng yun yung sinasabi dito ng, card, no? Pisces, no? And ng The Chariot card na hanggat maaari is para magpatuloy ka doon sa pagtakbo, karwahe kasi to eh, car to eh, no? Na yung progreso ng buhay mo, yung attainment mo, yung achievement na makukuha mo ngayong week is determinasyon, determinado, no, na kailangan mong isantabi muna yung emosyon, no. Card yung nagsasabi nito ha, prangkang reading to. Nakikita mo yan, no? Meron niyang ilog yan sa likod, oh. Ganyan. Sorry sa kukuha. Ganyan. Malinis naman yan. <laughs> Ayan, no, meron mga emosyon, no, na kailangan iwanan para magpatuloy ka sa karera ng buhay, no, sa pagpapatuloy ng progreso o ng growth ng buhay mo. Wow! Pisces. Kasi itong attainment mo sa buhay, no, katulad ng sinabi ko kanina, pinroseso mo kasi to and ito ay bunga ng iyong pinaghirapan, Pisces. Siguro, nagpagod ka nung nakaraan, nagdasal ka na nagdasal, naging humble ka, pinroseso mo yung iyong attitude na kung dati mataray ka, masungit ka, or kung lalaki ka, suplado ka, ganun. Pero dahil gustong-gusto mo itong magaganap na ito sa buhay mo ngayon, is binago mo yung sarili mo, kumbaga inalign mo yung attitude mo doon sa dapat na ma-receive mo ngayon, yung deserve mo na ma-receive ngayong week. No? And dahil doon, fruits of labor yan, fruits of labor, ayan, no? Comfort, and deserve mo to. Sinasabi dito ng card mo ngayon, week Pisces, no, na deserve mo to, tong achievement na mangyayari sa'yo, no? Kasi dito magre-rest ka, kumbaga, pwedeng, ano, potential nga ito eh, itong achievement mo to, itong attainment mo na to eh. Magkakaroon ka ng luxury in life, no? Ayan, no? Luxury, ano.
Alam mo, luxury in life is depende naman yan sa definition mo eh, di ba? Kung luxury life na every month nagta-travel ka, ganun yung definition mo ng luxurious life. Or pwede slow, slow mornings lang, yung simpleng kape-kape lang, ano, no, hindi ka nag-hassle sa buhay, ganun, dahil dito sa achievement mo na ito, yun, no? And mismo nagsasaya ka na lang, oh, tingnan mo, Pentacles, ang daming, yan eh, yung mga, ano, disc na yan, mga pera yan eh. Pera-pera yan, oh, ang dami, pinalilibutan ka, mismong meron kang peaceful and harmonious na buhay, no? Financial independence, no? Yun nga, yung pwedeng kahit kailan mong gustong kumain sa labas, o maglayag, or gumala, is magagawa mo dahil dito sa achievement mo na ito. Potential tong achievement mo na to in connection dito sa Nine of Pentacles, no? Parehong earth element, so may kinalaman to sa pera, ganyan, sa pangkabuhayan, yun, no? Pisces. Okay. So, this is your last card, Pisces, no? Huwag ka lang tumigil, no, sa pagpaplano dahil meron kang matatanggap ngayong week, no? Something na pinroseso mo or gusto mo and potential siya, no, na makapagbigay sa'yo ng kaginhawaan sa buhay or ng karangyaan mo sa buhay, no? And para sa favorable and tuloy-tuloy na outcome para sa'yo, Pisces, is huwag ka lang tumigil, no, na kung paano mo yun mapapalago, paano mo mapaparami, or paano pa magtutuloy-tuloy. Nakikita mo yung taong yon, ikaw yan. No, isipin mo daw, Pisces, na yung lawak ng mundo, may hawak siyang globe eh, no? Globe, 'di ba? Yung mundo na bilog, 'di ba? <laughs> Ganon, no? Na huwag ka lang laging tumingin doon sa kung anong achievement mo, sa material things, o yun nga, achievement, isa, hawak mo na yun eh, nasa kamay mo na yun eh. So, ang isipin mo naman is kung paano mo siya maibabahagi sa mundo or paano mo siya maibabalik, no? Or paano siya babalik sa'yo, I mean, no? Yung maibabahagi na paano mo siya i-invest, no? Paano mo siya magagamit, mapapalawak, magiging produktibo. Yun yung sinasabi ng card sa'yo, Pisces, no? So, yun yung readings mo for this week, no? So, kung nagustuhan mo ito, please like, subscribe. So, energy, reminder lang na energy is fluid. Pwedeng mabago ang reading na ito. Depende yan sa inyong intensyon or sa alignment ng inyong energy. No, wag laging kabahan, laging positibo lang.
No? Yun. Ikaw pa rin ang may hawak ng iyong kapalaran. So, ingat palagi. Thank you. Bye.